Hindi inaasahan ng mga D D S ang ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos, kaya't marami sa kanila ang namangha at napabilib sa mga hakbang na ginawa ng kanyang administrasyon. Kamakailan lang, nabalitaan na may mga Pilipinong O F W na nakakulong sa Qatar dahil sa pagsuporta sa dating Pangulong Duterte at agad na kumilos ang gobyerno para matulungan sila. Ano ba ang ginawa ng gobyernong ito na nagbigay ng labis na pagkamangha sa mga D D S? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa mga ganitong sitwasyon, marami ang nagtataka kung matutulungan pa ba ang mga kababayan natin, lalo na kung may kinalaman sa politika at kontrobersya. Pero ang ginawa ng administrasyon ni Pangulong Marcos ay isang patunay na ang pagtulong ay hindi nakabase sa anumang partido o pananaw. Kaya naman, hindi rin nila iniiwasan ang mga D D S. Nang mabalitaan ang kaso ng mga Pilipino sa Qatar, hindi nag-atubili ang Embahada ng Pilipinas na magpadala agad ng tulong. Nagpadala sila ng labor attaché at isang abogado upang tiyakin na may magsusulong ng karapatan ng mga O F W na ito. Bukod pa dito, inihanda rin ng gobyerno ang mga care packages na naglalaman ng mga pangangailangan na makakatulong sa mga kababayan natin doon. Ang mga tulong na ito ay ipinagkaloob agad ng administrasyon ni Pangulong Marcos upang masiguro na ang mga Pilipino, anumang kulay o pananaw, ay hindi pababayaan. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang nagpapakita ng malasakit sa mga kababayan, kundi pati na rin ang pagiging makatarungan at walang pinipiling tao, kahit pa ang mga D D S na may mga pananaw na hindi laging sang-ayon sa gobyerno. Alam mo ba na kahit ang mga taong matagal ng taga-suporta ni Pangulong Duterte ay hindi na nag-aalala sa pagtulong ng gobyerno sa kanila? Minsan, naiisip natin na ang mga may malalim na pagkakakilanlan sa isang administrasyon ay maaaring hindi matulungan, lalo na kung may kinalaman sa mga issue na naging kontrobersyal sa nakaraan. Pero ipinakita ni Pangulong Marcos na ang pagtulong sa kapwa ay hindi nasusukat sa mga politikal na pananaw. Hindi ba't nakakagulat na ang mga D D S na nakulong sa Qatar ay agad na tinulungan ng gobyerno ni Pangulong Marcos? Nakakabighani ang ginawang pagtulong na ito at ito ay isang magandang halimbawa na ang gobyerno ay laging handang magbigay ng suporta at tulong sa lahat ng mga Pilipino, hindi alintana ang kanilang mga opinyon o partido. Kamakailan, naging tampok sa balita ang kaso ng mga Pilipinong O F W na nakulong sa Qatar dahil sa paglahok sa isang hindi autorisadong rally na sumuporta kay dating Pangulong Duterte. Hindi ito isang ordinaryong demonstrasyon dahil ito ay may kasamang mga seryosong akusasyon na nagdulot ng hindi inaasahang pagsubok sa mga kababayan nating nasa ibang bansa. Ngunit paano nga ba tinulungan ng gobyerno ang mga O F W na ito? Ano ang ginawa ng administrasyon ni Pangulong Marcos sa gitna ng ganitong sitwasyon?
Ang unang hakbang na ginawa ng gobyerno ay isang mabilis na aksyon. Agad na kumilos ang Embahada ng Pilipinas sa Doha, Qatar, upang matulungan ang mga O F W na ito. Ang kanilang unang hakbang ay ang pagpapadala ng labor attaché at isang abogado upang tiyakin na ang mga karapatan ng ating mga kababayan ay hindi malalabag. Kaya nga, kahit pa may kinalaman sa politika ang dahilan ng kanilang pagkakakulong, hindi ito naging hadlang para sa gobyerno na magbigay ng tulong. Sa isang press briefing, sinabi ni Attorney C L Castro, ang press officer ng Malacanang, na hindi titigil ang gobyerno sa pagbibigay ng suporta sa mga O F W, anuman ang kanilang mga pananaw sa politika. Ngunit bakit nga ba ito ginawa ng gobyerno? Hindi ba't nakakapagtaka na sa kabila ng pagkakaiba ng opinyon at kulay politika, tinulungan pa rin sila? Ang sagot ay simple, basta't Pilipino ka, tutulungan ka ng gobyernong Marcos. Hindi mahalaga kung ano ang iyong pinaniniwalaan o kung anong kulay politika ang iyong kinikilala. Ang pinakaimportante sa gobyerno ng Pangulo ay ang kapakanan ng bawat Pilipino, anuman ang kanilang ideolohiya. Hindi rin basta-basta ang mga tulong na ipinagkaloob ng gobyerno. Hindi lamang care packages ang ipinadala ng administrasyon, kundi pati na rin ang pagpapadala ng mga eksperto at mga ahensya upang tiyakin na maayos na matutugunan ang pangangailangan ng mga O F W. Lahat ng ito ay isang malinaw na patunay na ang administrasyon ni Pangulong Marcos ay walang pinipili basta't ikaw ay isang Pilipino, ikaw ay karapat-dapat sa tulong. Ipinakita ng gobyerno na walang diskriminasyon at walang pinipiling kulay politika, at ito ay isang makatarungang hakbang upang maprotektahan ang ating mga kababayan sa ibang bansa. Sa ganitong mga pagkakataon, tanong ko sa inyo, paano kung hindi tayo tumulong sa isa't isa? Kung ang gobyerno ay tumanggi dahil sa mga pagkakaiba-ibang pananaw, paano natin maisusulong ang tunay na pagkakaisa? Ang sagot ay simple. Ang gobyerno ng Pangulong Marcos ay nagpapakita ng tunay na malasakit at pagmamahal sa mga Pilipino. Hindi lang ito nararamdaman sa kanilang mga salita, kundi sa kanilang mga aksyon. Sa kabila ng mga kontrobersya at mga pagkakaiba ng opinyon, isang bagay ang malinaw: ang gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos ay patuloy na tumutulong sa mga Pilipino anuman ang kanilang politikal na kulay o pananaw. Ang kwento ng pagtulong ay hindi limitado sa mga taong may katulad na pananaw sa politika at ito ay isang kwento ng malasakit at pagnanais na mapabuti ang kalagayan ng bawat Pilipino. Kaya nga, kahit na ikaw ay bahagi ng D D S, walang dahilan para hindi ka matulungan ng gobyerno. Ang mahalaga ay ikaw ay Pilipino at karapat-dapat kang matulungan anuman ang iyong pinaniniwalaan.
Hindi ba't ito ang tunay na diwa ng malasakit na ipinapakita ng gobyernong Marcos? Hindi ito nakabase sa kulay ng iyong politika, kundi sa iyong pagiging Pilipino. Sa gitna ng lahat ng pagsubok at kontrobersya, ipinakita ng administrasyon na hindi nila tinitingnan ang political affiliation ng bawat isa. Para sa kanila, ang bawat Pilipino ay may karapatang matulungan. Minsan, ang mga pagsubok ay nagiging dahilan para mas lalo nating makita ang malasakit at pagmamahal ng isang gobyerno. Sa mga oras ng krisis, ang gobyerno ay nagsisilbing tulay para sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong, hindi lamang sa material na aspeto, kundi pati na rin sa kanilang emotional at psychological na pangangailangan. Gayon din, sa ating pananampalataya, ipinaaalala sa atin ni Jesus na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sino man ang makararating sa Ama kundi sa pamamagitan ni Jesus. Sa kabila ng ating mga pagkakaiba, sa kabila ng mga pagsubok, ipinapakita ng kanyang mga aral ang tunay na landas ng kapayapaan at kaligtasan. Sa parehong paraan, ipinakita ni Pangulong Marcos at ng kanyang administrasyon na sa kabila ng mga pagkakaiba sa politika, ang mga Pilipino ay isang pamilya na nagsusulong ng kapwa at malasakit. Ang tunay na pagmamahal ay hindi tinitingnan ang mga pagkakaiba at ito ay tinatanggap ang bawat isa, anuman ang kanilang pinagmulan, estado sa buhay o pananaw sa politika. Ang halimbawa ng gobyernong Marcos ay hindi lamang sa politika, kundi pati na rin sa kung paano tayo bilang mga tao ay dapat magpakita ng malasakit sa isa't isa. Hindi alintana ang ating pinagmulan, ang ating mga relihiyon, o ang ating mga pananampalataya. Ang tunay na malasakit ay nakikita sa mga gawa at hindi lamang sa mga salita. Ang tunay na pagmamahal ay nag-uugat mula sa ating kabutihang loob at ang ating pagpapatawad sa kapwa. Sa mga aral ng ating Panginoong Hesus, natutunan natin na ang malasakit ay hindi nagtatangi. Lahat tayo ay karapat-dapat sa pagmamahal at pag-aaruga, anuman ang ating pinagmulan o estado sa buhay. Sa tuwing tayo ay nahaharap sa pagsubok, ipinapakita ng ating Panginoon at ng gobyerno ng ating bansa na tayo ay hindi nag-iisa. Tinutulungan tayo upang magpatuloy sa laban ng buhay. Sa mga oras ng matinding pagsubok, natututo tayo na magkaisa at magsama-sama sa pagtulong sa ating kapwa. Hindi mahalaga kung ano ang ating pinaniniwalaan o kung anong kulay ng politika ang ating kinikilala. Ang pinakamahalaga ay ang pagiging Pilipino, ang ating pagkakaisa at ang malasakit sa bawat isa.
Sa ating buhay araw-araw, hinihikayat tayo na maging katulad ni Jesus sa ating mga aksyon. Ang tunay na malasakit ay nakikita sa paraan ng ating pakikisalamuha at pagtulong sa iba. Ang pagiging handa na magpatawad at magbigay ng tulong sa mga nangangailangan ay nagpapakita ng ating tunay na pagmamahal. Kaya't sa ating paglalakbay sa buhay, iniimbitahan tayo ni Panginoon na maging mas mabuting tao upang magpatuloy sa pagpapakita ng malasakit at pagkalinga sa ating kapwa. Sa huli, ang kwento ng pagtulong na ipinakita ng gobyerno ni Pangulong Marcos at ng ating Panginoong Hesus ay nagpapakita ng isang mahalagang mensahe: ang tunay na malasakit ay walang pinipili. Ito ay hindi batay sa kulay ng iyong politika, estado sa buhay o relihiyon. Lahat tayo ay karapat-dapat sa pagmamahal at tulong, at tayo ay tinatawagan na magpakita ng malasakit sa isa't isa, anuman ang ating pagkakaiba. Sa ganitong paraan, magsisilbing gabay ang mga aral ng Panginoon sa ating araw-araw na buhay at magbubukas ng mas maliwanag na landas patungo sa pagkakaisa at tunay na pagmamahal sa kapwa. Ano sa tingin mo ang ginawa ng Administrasyong Marcos sa pagtulong sa mga Pilipino, anuman ang kanilang paniniwala? Naniniwala ka bang ang tunay na malasakit ay hindi tumitingin sa kulay ng politika tulad ng turo ni Jesus? I-share ang iyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutan mag-like at subscribe sa aming channel para sa mas marami pang updates.